Dumarami ang mga artistang nagbibigay pugay at nakikiramay sa pagpanaw ng nag-iisang superstar ng industriya ng pelikulang Pilipino na si Nora Aunor. Isa sa mga nalungkot sa pagpanaw ni National Artist for Film and Broadcast Arts at superstar na si Nora Aunor, ang isa pang premyado at batikang aktres na si Hilda Koronel. Sa isang bahagi ng presscon na ginanap sa Heritage Park sa Taguig, kung saan nakaburol si Ate Guy, ay natanong si Ian kung ano talaga ang cause of death ng kanyang nanay na balitang na-confine sa ospital noong April ten. Pagsapit daw ng April sixteen, sumailalim si Nora sa angioplasty, na ayon sa isang medical website ay isang procedure kung saan binubuksan ang nagbarang coronary arteries o main blood vessels na nagsusuplay ng dugo sa puso. May ulat ding nagkaroon ng chronic obstructive pulmonary disease si Ate Guy na siya ring naging sakit noon ng namayapang King of Comedy na si Dolphy. Ayon sa World Health Organization, ang C O P D ay isang common lung disease na nagre-resulta sa hirap sa paghinga. Pahayag ni Ian, hindi totoong namatay si Ate Guy habang inooperahan sa ospital. She was being operated on, and after that, she had a hard time breathing, and eventually all things went downhill from there, and that's why they had to do another procedure after that. Batay sa tribute ni Hilda sa kanyang Instagram post nitong Huwebes Santo, ikalabimpito ng Abril, nalungkot daw siya sa balitang pumanaw na si Ate Guy, na kamakailan lamang daw ay kausap pa niya para sa isang bagong project. I'm very saddened by Ate Guy's passing. We were discussing a project with her just before I left for home with Direk Adolfo Alix Junior My deepest condolences to her loved ones and rest in peace now, Ate Guy, you are now home with our Lord. What a big loss to our industry. But you will never be forgotten. Kalakip ng post ang isang video clip mula sa kanilang pelikula. Makikita naman sa comment section ang komento ng direktor na naghandog din ng tribute para sa kanya.